Charlie, lumipat ka na agad dito sa office ni Joanna. It's more spacious here.
Yep.
At talagang pang CEO ang dating.
I'm so sorry, Joanna. Kung hindi din lang pala kita magiging sister-in-law, edi wala ka nang pakinabang sa life ko.
Oh, that's my girl. Well, finally, you're learning to move on. <laughs>
Join me, my queen.
Oh. Ay, wala nang makakapigil sa atin. Lahat ng tinik sa lalamunan natin, nadispatcha na.
Yep.
<laughs> Wait.
What?
Excuse me. Hello. Mamaya na tayo mag-usap. Busy ako.
Huwag mo na muna kasing sabihin. Hahanapin ko nga siya eh.
Mas mabuti nang malaman niya!
Sandali, sandali. Ano ba nangyayari dyan? Ha? Nakakastorbo kayo, ah?
Lanie! Nakatakas si Tony!
Ano? Paano nangyari yun?
Ina, sinubukan kitang tawagan. Hindi na kita makontak. I know that this will come as a shock to you, pero buhay ako. Alam ng Tita Lanie mo ang totoo, pero tinago niya ako sa inyo.
What do you mean? Buhay yung daddy ni Ina? Ha?
Oo, Charlie. Natatakot ako. Nakatakas si Tony. Anong gagawin ko?
Oh my gosh, Mom! Paano pag-i-expose ka niya?
No! Ibabalik ko muna siya sa impyernong pinanggalingan niya bago niya ako makante.
For sure, tatawagan nun si Ina eh. Meron ba siyang access?
Sinabihan ko noon si Ina na magpalit kami ng phone number at mag-deactivate ng social media accounts namin. Ang dinahilan ko lang, eh, para hindi kami mahabol ng mga pinagkakautangan ni Tony.
Lanie, dapat makasigurado tayo na hindi makakausap at malalapitan ng asawa mo si Ina.